Nagpakilig na naman ang DonBelle dahil sa post ni Belle ay ang picture na billboard ni Donny at si Donny naman ang billboard na picture ni Belle. Pati sa ibang bansa ay may billboard ang dalawa. Grabe, napakayaman talaga ng supporters ng DonBelle. At kiniligan ng post ni Blythe at Belle nung nakaraan ng ABS-CBN Ball. Grabe, ginaya ni Kyle at Donny ang picture ng dalawa. Iba talaga ang kanilang friendship, swak na swak. Dahil matagal na hinintay ng mga fans na maglabasan ng picture ng apat na to. Kung may DonBelle, may Kyle Donny. At kung may Kyle Drea, may Belle Drea. O, di ba? Bagay na bagay kahit anong pair. Napakasayang makita na close na close silang apat.